Mandawi City Government o ginabang sa pamilya sa law enforcement officer nga namatay sa serbisyo ara report ni Nico Sereno. Hulyo 27 namatay usa ka pulis Manado dihang responde sa usa ka alarma sa May Barangay Banilad ni ang off-duty nga polis mitabang sa mga tanod, pagukod sa mga batanon at sa pagpatuman sa curfew ordinance. Apan wa damha nga kalit kining gipusil sa usa ka minor de edad hinungdan sa iyang kamatayon. Ang siyudad pinaagi sa konseho mipalabang og resolusyon nga maghatag og tabang sa pamilya sa napatay nga pulis. Gikan sa naandang 50,000 pesos ka assistance gipadoble kini sa mayor aron magamit sa nailo nga pamilya sa pulis. Atul sa sesyon karong si Manaha, gipaduso ang bagong ordinansa kabahin sa ingon aning mga insidente. Giduso ang paghatag yun sa tag 50 pesos sa mga officers nga na sa Mandawe nga na atul samtang magbuhat sa ilang trabaho. Though kapalutada they are from national but of course they are serving the city so uh, this is a financial assistance kana kina like times bitawasin bakol ng imetapur nila uh -huh. kaya I think they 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 really truly really deserve this. Gihimong kapasikaran ang bagong insidente ngagi gikasubo sa mga opisyales ng misangput sa kamatayon sa police. Uh, ang recent incident pagod is I I met the family na uh, I felt so bad for them but that they have to go through the kind of emotional pain plus the financial side of it sa ordinansa sa konseho lakip sa hatagan sa mga hinabang kung ugaling mamatay samtang nagbuhat sa ilang trabaho ang mga sakop sa kapulisan, kasundaluhan, Coast Guard, NBI, BFP, BJMP ug Tagapidea nga na sa Dakbayan sa Mandawi. Nico Sereno, Balitang bisda